Ang daming flowers. Ayun, may mga roses. Saka yung ito dati Kapromdi, hindi ko alam kung anong klaseng halaman ito. May mga bulaklak siya, ang dami. Oh. Tapos may mga kulay pink. Ngayon ako nakakita ng kulay pink na mayana, Kapromdi. Napakaganda niya. Naalala ko yung tandang na manok. Pero maganda yung kulay niya. Pag namulaklak siya, ang dami. So ayan, ang ganda. Magandang araw sa inyo mga Kapromdi, nandito po sa Barangay Hinurangan sa Sitio Managnag. Dahil maganda yung panahon ngayon, naglaskwatsa na naman ako. Pero saan pa ba naman napupunta dito? Kasi mga baryo-baryo lang naman yung mga lugar dito. Walang mall, walang something na matatambayan, kundi yung maglaskwatsa lang dito sa mga nature, sa mga kapaligiran, sa may highway, kung saan magandang lugar. So dito Kapromdi, na-amaze ako dito sa lugar na ito kasi mayroon akong nakikita ditong kubo na maganda. Tapos parang may mga halaman, may mga bulaklak. Palagi ko itong binabalikan kapag dumadaan ako dito. So tumitigil ako dito sa harap. Gusto ko sana makausap yung may-ari pero hindi ko nakikita yung may-ari dito, palaging wala. So ayun Kapromdi, kaya ipapakita ko sa inyo yung napakaliwalas na lugar dito. Maganda siya Kapromdi, kaya lang yung bahay dito parang barong-barong, pero pag tiningnan mo pag nasa gilid ka ng kalsada, ma-amaze ka kasi ano, maaliwalas, napakalawak yung kapaligiran niya. At syempre may mga something na flowers sa kanyang harapan. So ito Kapromdi, papakita ko sa inyo. So ito yung kalsada na ito papunta doon, papunta sa malayo doon, papunta ito ng Sitio Managnag, Sitio Tingtingon, Sitio Bulo. Yan, doon ako dati nakatira. So ngayon napakaganda na ng kalsada. At syempre konting-konti lang dumadaan dito, napakaganda magmotor dito Kapromdi. Din dito naman yung pabalik ng bayan. So ayan, doon ako nanggaling dahil galing ako sa Barangay Gubat, doon ako nanggaling sa ano, doon sa very simple, parang ano lang, parang wala lang. Ayun, meron niya siyang ano dito, mga caladium, group by group group yung caladium niya Kapromdi dito. Saka may mga tanim siya mga halaman dito. So katulad niya, no, meron siyang mga halaman, pero walang tao dito Kapromdi. Madalas wala akong naabutan na tao dito, pero parang may tao naman kasi maayos naman yung pagka ano niya, maayos yung pagka ano niya, pagkatanim, palaging may halaman na bago. So ito caladium maliliit. Ayan, may coleus or mayana. Tapos ayun, ay yung mga caladium na ito Kapromdi, very common yan dito sa amin. Ayan mga caladium na yan. Common, kung saan-saan siya tumutubo. Then Ito ganun din, something common din ito pero siyempre hindi masyadong common pero common siya dito sa amin kasi may mga lugar na maraming ganyan. Then ito naman, ayan, maraming maraming ganyan dito sa amin. Siyempre yung na-amaze ako dito kapromdi, yung ano niya, mayana. Palaging may bago siyang halaman dito. Pero sana makita ko yung may-ari nito. So ayun, marami siyang mga flowering plants, mga marigold. Hindi ko alam kung cosmos yan or marigold. Then, ayun, mayana or coleus. May gabi. Hello? Tao po. So wala talagang tao. So madalas akong tumigil dito, tinitingnan ko kung may makikita akong, kung may lalabas na tao, pero wala talagang makita. So ayan, napakarami niyang halaman dito, mga marigold, ang daming flowers. Ayun, may mga roses. Saka yung ito dati kapromdi, tuwang-tuwa ako dito sa coleus na ito kasi dati may nabili ako nito. So first time ko makakita ng coleus na may mga batik-batik na neon dati. Kaya sabi ko rare, kaya tuwang-tuwa ako nung pinakita ko yun dati sa ano, sa aking vlog noon. Tapos ang layo pa nang nabilhan namin yung kung saan saan na kami nakarating noon. Tapos dito ano lang pala siya, parang marami, parang hindi naman pala siya ano, rare. Tapos may mga ano siya dito kapromdi, roses, malalaki yung flowers niya. Hindi ko alam kung anong flowers tong, hindi ko alam kung anong klaseng rose ito, pero maganda yung bulaklak niya. Ayun. So mga coleus, maganda talaga dito yung kanyang halaman. Kahit na yung barong-barong yung ano niya, nagawa niya pa rin maghalaman. So napakaganda ng kanyang garden dito. Napakaaliwalas. Ayun, ilang variety ng mayana niya dito. Ito hindi ito masyadong tumataas, palaging ano, gumagapang siya palagi. Para tuloy gusto kong ibalik mo yung mayana ko dating mga makukulay na mayana kasi nakita ko dito sobrang ganda niya. Tapos may something roses na naka ano, ayun, nakatanim, marami, marami siyang flowers. Tapos maganda kayong paramihin yung mga roses kapromdi kasi pag ayun, sige lang ang bulaklak niya kapag inayos mo, pag mataba siya, tapos gumagapang siya eh, parang nagiging baging, kaya mas maganda kung paramihin siya. Sana ma-meet ko yung may-ari nito. Din dito siyempre kapromdi, oh, malayo na ito sa ano niya, pero marami pa rin siyang halaman dito. Iba't iba. Ayun, may mga coleus, coleus pa rin. Tapos mga laing, may dahon siyang, may tanim siyang kamuting kahoy. Tapos may mga croutons.
Ayun, may sambong. Gusto kong ano dito. <laughs> Parang gusto kong makikapit bahay dito. Kasi marami siyang ano, malaki yung space dito. Hindi ko lang alam kung sarili na itong lugar na ito, pero ayun no. Nagagandahan ako dito. Maraming tanglad, mga lemongrass. So ayan, lemongrass. Tapos mga croutons. Ano kaya meron sa baba? So mayroon sugarcane, papaya. Ayun, marami palang halaman sa ibaba. Kaya lang baka pagalitan ako dito. Mga croutons. May mga rare na halaman. Aray. Ayun, meron siya ditong mini farm. Tapos may bulaklak ito. Hindi ko alam kung anong klaseng halaman ito. May mga bulaklak siya, ang dami. Oh. Tapos may mga kasaba. Ayan, croutons na napakarami. Papaya, tapos meron din pineapple. Tao po! Sino pong tao dito? So, ayun, hindi na pupunta doon. <laughs> Baka mapagalitan ako. So, ayan kapromdi, mayroon siyang magandang ano dito. Mayana kulay pink. Wow. Kulay pink. Ngayon ako nakakita ng kulay pink na mayana kapromdi. Napakaganda niya. Yung dati kasi kulay pula. Tapos ito naman yung parang, anong tawag dito? Parang yellow orange na pag pinarami, maganda siyang paramihin. So, ayun. May maroon, mga croutons. So, ito naman kapromdi, napaka-creative ng may-ari nito. Malamang babae yung may-ari nito at palagi siyang wala dito. Ito naman, assistesia. Ayun. Tapos yung mga tumutubo nito kapromdi, parang silosa plant. Hindi ko lang alam kung anong kulay ng flowers niya. Pwedeng pula or pwedeng yellow. So, ayun, meron nga dito yung parang palong ng manok. So, iba yatang variety ito. Ayan, parang palong ng manok. Madali naman itong paramihin. So, ayun. Mga croutons. Wow, ang ganda-ganda ng bulaklak nito. Ang ayaw ko dito kasi kapromdi, parang naalala ko yung tandang na manok. Pero maganda yung kulay niya. Pag namulaklak siya, ang dami. Lalo pag medyo tag-init. Ngayong katag-init tapos umuulan. So, nagiging mataba siya. Ang ganda niyang tingnan, no? Meron din itong ibang kulay, parang kulay pink yata. So, ayun. Coleus, marigold, mga sugarcane, croutons.
Mga kasaba, colocasia or gabi, yung laing na pang gulay, Kapromdi, tapos marami siyang tanglad or lemongrass. Ayun, lemongrass, napakadami. Masarap mag ano dito, tula, tinulang manok. Meron din siyang ano dito, sweet potato. Ayun. Ganda, di ba, Kapromdi? So, sabi ko, pupunta ko dito sa lugar nito at gusto kong makilala yung may-ari. Kasi nagagandahan talaga ako dito sa lugar niya. Bukod sa napakaganda ng scenic dito, Kapromdi, kitang-kita niyo yung bundok. Nakikita rin din yung ano, yung town, Lagonoy Town, yung pinakabayan namin dito sa <laughs> Lagonoy. Ayun. So ayun ang nakikita dito. Mga laing. Ayun. So na-miss ako ng kanyang ano, mini mini garden dito, Kapromdi. Napakaraming halaman, tapos syempre magandang tingnan. Ayun nga, kahit tagpi-tagpi, basta ganito kalinis, kaaliwalas, okay na sa akin. Mayroon naman ditong water, hindi siguro mahirap ang tubig dito. Nagagandahan ako sa kanyang mga coleus. Meron siyang mga pomelo. So, ayan, may mga sambong or kalimutan ko yung English nito, pero sabi nila lucky plant itong sambong. May tawag nito sa English eh, nakalimutan ko lang parang. So ayun, basta ito sa Kapromdi ay sambong siya. Ayun. Then napakaraming bunga ng mga pomelo. Ayun o, nahuhulog lang pero malamang maasim ito. Napakaraming bunga. Dito dati siguro may bahay din dito. Siling labuyo. So ayun.
So, dahil hindi ko nakita yung may-ari, uwi na ako. At syempre, magmumotor-motor dahil medyo malayo naman ito. Maganda yung lugar dito, yung pamamasyal sa mga bukid nakikita ko. So, ayan, ang ganda.
So, ayun mga kapromdi, feel na feel ko yung ano dito, yung scenic, yung ano, parang feel at home talaga ako dito kasi taga rito talaga ako, kapromdi, sa Lagonoy, bayan ng Lagonoy. Kaya pag pupunta ko dito, masaya ko, nakikita ko yung improvement, yung anong tawag yun, yung progressive na bayan, maganda yung daan. Dati dito talaga yung daan dito, puro ano lang, puro bato. Tapos pag naglakad ka, masakit sa paa. So pag nakatsinilas ka, talagang yung mga ano, yung mga bato na matatalim tumutusok sa tsinelas kaya masakit sa paa. So ngayon naman, nakita niyo naman, kapromdi, napakaganda ng mga kalsada namin dito sa Lagonoy, sa Lagonoy Town. Dito sa Alberto Highway, ay nakikita niyo yung pataas na highway na yan. So proud ako na maganda na yung highway papunta sa amin dati. So gusto ko sana magkaroon din ulit ng uwian doon o magkaroon ng property doon sa amin sa Sitio Managnag or kahit saang lugar dyan sa bandang taas dyan kasi napakaganda ng scenic dyan, ng views. Tapos yung Nakakamiss yung tahimik na buhay. Ayun. Ito naman yung going to Lagonoy Town or Naga. Then dito naman sa pakanan, ayun, kanan dito, papunta naman ng Caramoan or Governor Fuentebella Highway yata yun. Parang something ganun kasi tinanggal na yung ano dito, yung pangalan ng highway. But Governor Fuentebella Highway yung pagkakaalam ko. Ito Kapromdi yung pinaka-crossing dito dati. Dito naman parang wala naman itong ano dito. Parang walang, basta kalsada lang. Pero ngayon ang gandang-ganda ng pagkaayos nila. Doon ito yung papunta doon kung saan ako lumaki, yung sa Alberto Highway, Sitio Managnag, then Hinurangan. Then ito na yung papuntang Presentasyon or Caramoan. So dito yung dinadaanan from Manila to Caramoan. So dito yung daanan. Napakaganda ng highway dito Kapromdi pagdating sa highway na ito. Very smooth, tapos napakalinis. At syempre yung hangin maganda, fresh, saka very nature yung nakikita. Katulad ng nakikita nyo, ang ganda. So ayun, <laughs> nandito na pala ako sa gitna ng kalsada. Pero mayroon naman dito Kapromdi parang rotonda. So ayun, ito yung tinatawag na rotonda, kumbaga sa Manila, welcome. Ayan. Ang bibilis ng mga nagbabike.
So ayun mga kapromdi, marami pong salamat sa inyong panunood. Hanggang sa muli. Naway nagustuhan niyo yung napakagandang scenic views dito sa aming bayan, sa bayan ng Lagonoy. At marami pong salamat sa inyong panonood. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe kapag hindi pa po kayo nakasubscribe. At huwag niyo pong kalimutan i-touch yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post na videos from around Philippines. Kasi nagta-travel po ako, kapromdi. Yan po, marami pong salamat ulit at Diyos mabalos.